Good afternoon mga chong. So welcome back ulit sa aking channel, INSHONGTV. So as usual, babiyahe na naman tayo sa Lalamove mga chong. Time check nga pala, two oh six ng hapon, araw ng Sunday ngayon mga chong. Sunday! So babiyahe pa rin tayo sa Lalamove kahit Sunday mga chong. Content natin ngayon mga chong is yung request ng isang subscriber natin mga chong. Sabi niya single bookings lang daw, tapos mga malapitan lang. Try daw natin kung magkano yung kitaan sa ganun, ganong diskarte mga chong. So ngayon meron na tayong first booking mga chong. Pupuntahan na natin siya sa pick up location. Commonwealth, Commonwealth lang to mga chong. Pick upin muna natin mga chong. Let's go. Item pick up mga chong. Ito lang na pick up natin dito sa may Commonwealth, sa may Row House, Row House Commonwealth mga chong. At dadalhin natin siya ng Iglesia ni Cristo sa may Katuparan. So meron tayong travel time mga chong na ten minutes with three point four kilometers. At ang bayad sa atin dito mga chong ay seventy-seven pesos. Kaya naging seventy-seven pesos mga chong kasi may plus twenty. Pero kung wala, fifty-seven lang sana yan. Ayun no. Ayan. Ayan siya, pamasahe niya. So i-deliver na kaagad natin to mga chong. Let's go. Alright mga chong, we're here sa first drop off natin dito sa may Commonwealth, Iglesia ni Cristo. Kayo po si Ma'am Ice, ma'am. Eto ma'am, good afternoon po. For seventy-seven pesos. Picturean ko lang ma'am, okay lang muna. Yan. Eto ma'am. Bali seventy-seven yung bawas po. Thank you po ma'am. Alright mga chong. We're done for our first booking of the day.
A few moments later.
Ayan. Lalamove sir. Papunta kay Ma'am Cassandra.
Papuntang saan niya, sir?
Ito, Batasan Road lang eh.
Ah, yan dyan lang yan.
one seventy-five. Doon na po yung pamasahe niya. Sige boss, salamat po. Alright mga chong. Second items na i-deliver natin mga chong is siomai. Na-pick up natin dito sa Payatas. Dadalhin natin siya ng Commonwealth, Quezon City. Lapit lang mga chong, ayan ang pamasahe nyo. forty-nine pesos. So meron lang tayong travel time na three minutes with one kilometer. So bibigyan tayo ng pamasahe dito na cash, forty-nine pesos mga chong. So ayun, i-deliver na kaagad natin to. Let's go! Bal bale forty-nine pesos lang.
Picturean ko lang muna. Yan. Sukli ay fifty-one. Okay na yan. Ay, salamat. forty-nine pesos lang pamasahe nun. Meron tayong tip na piso mga chong. All goods. two forty-three na mga chong. So nakadalawang booking sa tayo. Wala pang isang oras, no? So hanap ulit tayo ng pangatlong bookings mga chong. Let's go. Alright mga chong, after ten minutes na paghihintay, nakakuha rin tayo ng pang third bookings natin mga chong. So Commonwealth, Commonwealth lang ulit. Ayan. Commonwealth, Commonwealth, forty-nine pesos ang pamasahe mga chong. So papunta na tayo sa pickup location ngayon. Alright mga chong, we're here sa pickup location. Good afternoon ma'am, Lalamove pick up po kay Johan. Ito po lahat ma'am. Doon na po yung pamasahe niya. Doon na yung bayad. Laki. <laughs> Salamat. Gagawin natin dito ay itatali natin siya dito kasi hindi siya kakasya. Alright mga chong, naitali na natin siya. Meron tayong travel time mga chong na three minutes with one point two kilometers. At ang bayad sa atin dito mga chong ay forty-nine pesos. Pang tatlong bookings natin mga chong. So i-deliver na kagad natin na. Let's go! Hindi kasya sir eh. <laughs> Kaya tinali ko na lang dito. Mahirap naman kung ano, kung tatanggalin ko sanang ganon. Kaso sabi ko tali ko na lang para hindi ko na bubuksan. <laughs> uh, eto po lahat sir. Yeah. forty-nine pesos po. fifty. Okay na yun sir. Sige sir, salamat po ah. Yan. Okay na sir, maraming salamat po. Time check, alas tres ng hapon mga chong. Yan. So sa isang oras na yon. Isang oras, nakatatlong bookings tayo mga chong. Meron na tayong one hundred seventy pesos. So hanap na ulit tayo ng next booking mga chong. Dito tayo somewhere in Commonwealth, Quezon City. Alright mga chong, meron na tayong fourth bookings. Hi, good afternoon. Lalamove, ano donut yan? Donut ba to? Oo nga. Papuntang Lanzones. Hala, hindi siya tatalbog-talbog. <laughs> Sige, salamat. Alright mga chong, item pick up. Ito na yung pang-apat na bookings natin ngayong araw. So meron lang tayong travel time mga chong na five minutes with one point four kilometers. Commonwealth Payatas for fifty pesos. Let's go! Sana hindi nasira. Ayan. Hindi naman siya nasira mga chong.
All goods pa siya. Ma'am Rosan po. Oh, hindi ko na pinasok ma'am. Baka na tumalbo-talbog. Buti di nasira. Ayan, fifty pesos. Picturean ko lang siya ma'am. Ay, may tip. Maraming salamat po ma'am. Binayaran tayo ng sixty pesos. Meron tayong tip na ten pesos mga chong. All goods.
A few moments later.
Alright mga chong, meron na tayong panglimang bookings. Apo. Wesley? Papunta ba kay Daniel? Oo. Boss, anong po nga, ano ang exact address niya doon? Oo, susundin ko na lang yan.
Yan na lang, ya.
Susundin ko na lang yan.
Apo, ya. Hindi na. Ito yung bayad sa shipping.
Pagdating ko doon.
Yung tip sa'yo na.
Ay, isukli sa akin na. Ay, ang laki naman ng tip, sir. Dadalhin ko na po. Salamat. Salamat. Yun. May tip tayo na forty-three pesos. Alright mga chong, na-pick up na natin yung panglimang bookings natin. Payatas, papuntang Payatas lang to mga chong. Ang pamasahe lang na ito mga chong is fifty-seven pesos. So binayaran tayo ng one hundred pesos. Meron tayong tip na forty-three pesos mga chong. Napakabait naman ng customer natin na yon. So meron tayong travel time na six minutes with two point two kilometers papunta sa ating drop off mga chong. So i-deliver na kaagad natin to mga chong. Let's go! Eto sir.
Buti nga, sakto lang din yung pin ko eh.
Oo. Kayo pala yung nag-book sir. Bina binayaran ako dun sa handaan eh. Napakalaking tip. Sir, okay lang, picturean ko lang kasama ka. Oh, proof lang yan sir. Yan. Sir, okay na. Maraming salamat sa tip sir. Thank you po. Kay Sir Wesley po yan. Wesley? Opo. Papuntang Fairview.
Apo, thank you po. Doon na lang din po ata naman, kuya.
Kay, kay Sir Aldrin. Okay, sige po. Thank you. Thank you sir. Alright mga chong, we got our six bookings, documents only. Yan, pa. Pasok. Payatas going to Fairview. At ang bayad na ito mga chong is sixty-five pesos. Meron tayong travel time na fourteen minutes with five kilometers mga chong papunta sa ating next drop off. So i-deliver na kagad natin ito mga chong. Dahil mabilisan lang yung biyahe natin ngayon. Pick up and drop off, single bookings. Puro malapitan lang mga chong. Let's go! Yun. Ito Chip. Thank you Chip.
Few moments later.
Dito na tayo sa pang-anim na drop off mga chong. Kay Sir Aldrin. Sir Aldrin po. Ito sir, sixty-five pesos. Suklian natin. Ito po, thirty-seven. Picture ko lang sir, okay lang po ba? Yan, picture ko. <laughs> Sige po, salamat.
Alright mga chong. Item delivered. Yun yung pang-anim na bookings natin mga chong. So, mga kailan na tayo? one, two, three, four hundred. Meron tayong, meron tayong four hundred. All goods. Hanap na tayo ng next booking mga chong. Let's go. Alright mga chong, after five minutes, nakakuha ulit tayo ng panibagong bookings mga chong. Ito, pipick upin natin Fairview papuntang Batasan Hills mga chong. Pamasahe niya one forty-six pesos. Abono kasi to mga chong, kaya one forty-six pesos yung pamasahe niya. Ayan, one forty-six pesos. Tapos meron siya priority fee na twenty pesos. So aabonuhan natin to, pizza to mga chong. Abonuhan natin ng eight hundred eighty-seven pesos. So puntahan muna natin sa pick up location mga chong. one kilometer away lang mga chong. Let's go! Hello ma'am, good afternoon ma'am. Lalamove po. Yung papuntang Batasan ma'am, kay Mira. Um, oh, okay. Sige po, sige po. Hindi na po ako mag-abono. Ah, yun. Okay na ma'am. May resibo po ito. Maraming salamat po. All goods. Pizza delivery. Alright mga chong, na-pick up na natin tatlong tatlong pirasong pizza dito sa Fairview. Dadalhin natin siya ng Batasan Hills, Quezon City. So hindi na tayo pinag-abono mga chong. <laughs> Kasi ginikas na daw ng customer nila yung bayad. Tapos yung pamasahe ganun pa rin, one hundred forty-six pesos pa rin mga chong. Fairview going to Batasan Hills, Quezon City to mga chong. So papunta na tayo sa drop off point ngayon mga chong. Meron tayong travel time na fifteen minutes with six point seven kilometers mga chong. So i-deliver na kaagad natin to mga chong. Let's go! Okay mga chong, andito na tayo sa drop point. Na-deliver na natin tong pizza. Hindi na natin nakuhanan si ma'am kasi ayaw magpasama sa video natin, kaya hindi natin siya sinama. Hindi natin siya isasama sa clip mga chong. So complete na natin kaagad yan mga chong. So update na lang mga chong pag makakuha ulit tayo. Let's go. Tayo sa pick up location mga chong sa number eight. Pangwalong bookings. Pangwalong bookings natin mga chong. Yan po H D M I. Ayan. Alright mga chong, na-pick up na natin yung ating pang walong bookings. So ang oras mga chong, six twenty-five na ng gabi. Pang ilang bookings natin to? Pang walo. <laughs> So check natin kung ilang kilometers yung babiyahihin natin mga chong. Meron tayong travel time na seven minutes with one point eight kilometers mga chong. Commonwealth going to Payatas, Quezon City. Pang walong bookings natin mga chong. So i-deliver na kagad natin to. Let's go!
We're here mga chong sa drop point. Ang bilis, di ba? <laughs> Ayun. Kaya po si Ma'am Erica, ma'am. Ito po ma'am, fifty pesos lang po.
Eh, pasensya na.
Ay, maraming salamat sa tip ma'am. Thank you po. So, binigyan tayo ng seventy pesos. Meron tayong tip na twenty pesos. Time check tayo, six thirty-six na ng gabi. Sunday pala ngayon mga chong. May five, Sunday. So, I think ito na yung last booking natin mga chong. So, meron tayong kumita tayo ng four hundred eighty-two para sa siyam na booking sa mga chong. Sa loob lang ng nag-umpisa tayo alas dos ng hapon. So six thirty. Nakaapat at kalahating oras tayong biyahe mga chong. Ilalagay ko na lang sa baba mga chong yung total, total tip natin, no, ngayong araw. So I think that's it for today's video mga chong. See you again on next vlog. Mag-iingat tayong lahat mga chong. Peace out! Sheesh!